Hello mga kayawyaw natin. So nandito tayo sa E Z Jersey Valenzuela. So ngayon mag-update tayo sa kanilang uh, malaking discount dito.
Samahan mo si Kayawyaw, magpunta tayo ng isang lugar dyan sa Valenzuela. Isang uh, store ng uh, paggawa ng mga jersey na sublimation, A C Jersey sa may Barolas, Valenzuela. At tingnan natin mga product nila na mura at quality.
Oh my God! Wow!
Samahan mo si Kayawyaw mag-ingay sa E Z Jersey Valenzuela. Kaya tara, let's go!
So nandito na tayo ngayon sa Mark Arthur Highway, no? Tapat lang po ng E C G sa Jersey Valenzuela. So sa gilid niya ay makita po natin ang store ni Hammerman, yung bintahan ng helmet. So ipakita ko lang sa inyo yung lugar kung saan madali niyo siya makita. Pag galing kayo ng uh, uh, Caloocan area, no? Yan, makikita natin dito na nasa bandang uh, kaliwa lang sila, no? Yan, tuturo ko sa inyo, bandang kaliwa lang makita niyo na ang E C Jersey Valenzuela. Yan yan, papunta na dito, papuntang Valenzuela dyan. Ngayon, kung manggaling naman kayo ng uh, Karuhatan, Gente de Leon o Bulacan, ng area na to, yan. So siya makikita naman sa bandang kanan. Yan, dito sa side na yan. Yung sa harap dito, maganda, maganda ano siya, bandang kanan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na mga kayawyaw. Ito na, nandito na tayo sa harapan ng E Z Jersey Valenzuela. So ipakita ko lang sa inyo saglit ang harapan. Yan po, kanina nandun tayo sa tawid, at dito naman tayo sa harapan niya. Ayan, pinakita ko naman sa inyo kung saan siya madaling makita. Ayan, oh. Diba? Madali lang siya makita. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Samahan nyo na si Kayawyaw mag-ingay sa E Z Jersey Valenzuela. Kaya tara na mga kayawyaw, sugod na. Pagpasok natin, makita agad natin ang Full Sublimation Sport Apparel. Kaya pasok na. Hello mga kayawyaw natin. So nandito tayo sa E Z Jersey Valenzuela. So ngayon mag-update tayo sa kanilang uh, malaking discount dito. Buy one take one, no? Sa mga jersey nila rito. So bago tayo mag-umpisa, paki-subscribe uh, ating channel kay Fernams KaYawYaw and ang ating F B page natin, Fernams Vlog. So yan po ang ating uh, F B page, no? So nandito tayo ngayon sa E Z Jersey Valenzuela, kaya samahan niyo si Kayawyaw. Mag-ingay, mag-ingay! So ito na, nakita na natin dito ang ilang mga jersey. So napakadami. Then maliban dito, meron tayong kukunin na isa, Moto Transport Rizal. Yan po ang kanilang jersey. So kukunin natin yan mamaya mga kayawyaw. Pakita ko na sa, na, sa inyo ang kanilang mga jersey. Yan, napakaganda rito. So Ngayon, malaking discount kasi buy one take one din. Makita nyo yung kalidad, maganda. Di sayang yung pera nyo dito. Yan, oh. Sa short, buy one take one. And dito naman, ganun din. So sa seven hundred ninety-nine, dalawa na ang makuha nyo dyan. So kagandahan pala nito, no? Mamili kayo kung anong design ang gusto nyo. Yan na design, pwede rin siya. Ito na design. Kung anong gusto nyo, yun po ang makuha nyo dito sa buy one take one. Diba? Solid. Panalo. Basta EZ Jersey, Valenzuela. Ito na. Panalong panalo yan. Nakita natin itong short nito, Pilipinas. Ang ganda. Panalong panalo. So, say, ano to? five hundred ninety-nine. six hundred din ito, pero dalawa na. Mamili rin kayo kung anong gusto nyo. Yan. So, nandito, di ba? Napaka-solid pag nandito kayo. So, yan. Ang ating uh, E Z Jersey, Valenzuela sublimation, no? Full sublimation ito. Solid na solid para sa mga kayawyaw natin dyan. So, rito, tingnan din natin. Ito, itong design na to. Oh, ay maganda dito. So, yung iba kasi hinahanap nila yung nakalagay dyan sa may liig. Oh. Ayan, neck tape daw ang tawag niyan, yung may design. So, pampatigas dyan sa liig, no? So, maganda siya. Dahil uh, para sabi nila is, ito original gawa nila dito. So, hindi ang kalidad naman, napakaganda. Kita nyo naman sa kulay, yung buhay na buhay yung kulay niya. So, ano pa yung hinihintay nyo? Puntahan nyo na rito sa may Valenzuela. Lahat ng mga CAMANAVA dyan. So, makita rin tayo dito. Ito is, uh, ano siya, baliktaran yan, you know? Baliktaran, then, siyempre yung price dyan, iba yung price yun doon sa uh, hindi baliktaran, no? So, so maganda, pumunta kayo rito and makikita nyo yung kalidad. Napakaganda, solid. Hindi sayang yung pera nyo. No? Yung mga kayawyaw natin dyan. And puntahan nyo na. And so, tingnan natin yung tila ng Foldex ito. Ito yung ganito na tila, no? Yan. So, pag yung butas-butas, eh, yun yung uh, air call, no? Katulad nito, air call. Yan. So, yun ang ating update for the day dito sa may uh, E Z Jersey Valenzuela. So, mga kayawyaw, ano pa hinintay nyo? Puntahan nyo na dito dahil malaki po ang kanilang discount, no? At abangan sunod nilang uh, event na gagawin dyan sa may uh, People's Park, Valenzuela. Hanggang dito muna ating update for the day. Mga kayawyaw, so ito po ang ating sample na suot natin ngayon, no? So, yan. Sa mga gustong bumili, punta na kayo dito. Kaya siguro hanggang dito na lang ating update for the day, mga kayawyaw. Mag-ingay, mag-ingay sa E Z Jersey, Valenzuela. Ang ganda, oh. E Z Jersey, baka naman.